At balikan po natin ang ulat ni Mariz Umali mula sa Amerika, kabilang nga ang seguridad sa pagkain sa mga isusulong ng Pangulo sa pagdalo niya sa APEC Summit doon. Mamaya na po ang lipad niya papunta roon at nakabantay live sa paghahanda sa US si Mariz Umali. Mariz.
Vicky, sakto alas 3 na madaling araw ngayon dito sa San Francisco sa California. At hanggang sa mga sandaling ito ay may mga nakikita tayo na obserbahan tayo ng mga taga-Public Works and Highways, may mga naglilinis. At sa buong maghapon din ay merong security, partikular na dito sa mga kalsada patungo doon sa pagdarausan ng 30th Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit. Pagdating naman sa seguridad, kami mismo ay nakaranas ng paghihigpit kahit na dun sa mga lugar na karaniwan naman ay bukas pati sa mga turista. Lalo pang hinigpitan ang seguridad sa Moscone Center sa San Francisco, California, kung saan ikakasa ang 2023 Asia-Pacific Economic Cooperation Summit. Kahit kami, nahirapan sa mga limitadong biyahe dahil apektado ng paghihigpit ang ilang transportasyon tulad ng cable cars at marami ring saradong mga kalsada. Kabilang sa mga dadalong leader ng mga member economies ng APEC, si Pangulong Bongbong Marcos na aalis sa Pilipinas ngayong gabi, oras sa Pilipinas. Kasama sa kanyang agenda ang pagsulong sa sustainable at affordable energy pati food security. Tiyak ding makikipagpulong ang Pangulo sa malalaking kumpanya sa Amerika, habang posible naman ang pakikipag one-on-one sa ibang world leaders, bagamat wala pang nakukumpirma. Ayon kay Philippine Ambassador to Washington, bagamat hindi makikipagpulong ang Pangulo kay US President Joe Biden, may request daw mula sa opisina ni US Vice President Kamala Harris para sa isang pulong. 1989 ang itatag ang APEC ng 12 member economies kabilang ang Pilipinas. Bukod sa pagtalakay sa iba't ibang patakaran at issue, nakikinabang ang Pilipinas dahil sa mga ine-export natin sa mga miyembro nito na umabot na sa 21. Kabilang dyan ang Amerika na number 1 sa pinag-e-exporta ng Pilipinas at ang China kung saan naman nanggagaling ang pinakamarami nating import. Vicky, ito na ang ipangalawang pagkakataon na dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa APEC Leaders Summit mula nang siya'y manungkulan bilang Pangulo ng ating bansa. Pagkatapos ng kanyang partisipasyon dito sa APEC Summit ay magkakaroon din siya ng mga working visits sa Los Angeles sa California at sa Honolulu sa Hawaii kung saan makakapulong din ng Pangulo ang ilang mga negosyante at ang Filipino community. So yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa San Francisco sa California para sa GMA Integrated News. Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.